Kaibigan, Tata, naa ba ka karon dinhi? Oh, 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 oh. Oh, kaibigan. Kaibigan. Ayan, ayan, ayan siya tol. Ayan. Kaibigan, naa ko'y pangutana. Ayan, andito siya ngayon tol. Pwede ba ka magpakita karon sa akoa? O dili? Lihok ka kung gusto ka magpakita o dili. Pero makikistorya ka.
Kumusta ang
Ayan, ayan, may ipag-usap siya tol. Wala yung, ang kamay niya, nakikita ko yung kamay niya. Ayan o. Ayan, nakikita ko yung kamay niya tol. Ang problema nako didto kung manggod kay daghan kaayo sila. Unsa man na nako?
Ay kahadlok na nako tagaan ta ka.
Ah. Tapos
Sabay-sabay nating tuklasin ang kwento ng mga elemento.
A G zero one to mamen. So tol, andito na po tayo ngayon tol. So pasensya na po, nakatulog po ako kanina tol kasi gawa ng ulan. So nagising po ako alas diyes na po yata ang oras ngayon. Ay, alas onse uno na po tol. So ngayon, oras na. Ito na po yung time para po mapakinggan nyo ang salita po ni Tata ng Tikbalang. At kung magpakita man siya ngayon ay okay po. So ngayon kakausapin po natin siya ngayon. Hihingi po tayo ng tulong para po matulungan na kaagad si Tatay Creepy tol. So oras na talaga para ipakita ko sa inyo. So yan, sabayan niyo po ako. Puntahan po natin siya sa may kawayan. Nandito lang po sa gilid ng bahay ko dito sa Kubo tol. So tara, let's go. So yan tol, pupuntahan na po natin si Tata. Aray. <clears throat> Oh, buti tumigil na yung ulan. Kasi nag-calling the number ako sa kanya tol. Nung nakaraang araw, pumasok din siya sa panaginip ko. Napapuntahin niya ako dito para mag-usap kami. Kaya andito tayo ngayon. Ayan na. Ito kawayanan. <clears throat> Ah. Teka lang, tawagin ko muna siya. Kaibigan, tata, naba ka karon din he? Oh, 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 oh. Oh, kaibigan. Kaibigan. Ayan, ayan, ayan siya tol. Ayan. Kaibigan, nakoy pangutana. Ayan, dito siya rin tol. Pwede ba ka magpakita karon sa kuha? O dili? Lihok ka kung gusto ka magpakita o dili. Pero makikistorya ka.
Kumusta ikaw?
Ayan, ayan, may ipag-usap siya tol. So ngayon, lalagay ko itong, eh, ano ko lang itong camera. Ah. Oh, wow. Dahil lang kaibigan ha. Istorya ta, nakoy tuyo gid nimo. Ah, maklaro. Ano na lang gyud. Ah. La, oh. Hmm. Amigo. Amigo.
Mayong gabii pa.
Oh. Ngayo kog tabang nimo unsay masulti nimo. Mayong gabi iday diha nimo.
Simple lang dali kay na paminaw lang nako.
Ayan tol, nagsasalta siya tol. Unsaon nako paglusot nga para matabangan ako si tatay.
Sunda ang akong istorya.
Unsaon? Ala, namamatay yung light.
Sunda ang akong istorya.
Ala, yan tol. Yan tol, gumagalaw talaga tol. Yan, kahit dito naman sa kabila, wala naman. Lala, yun, yun, ang kamay niya, nakikita ko yung kamay niya. Ayan o. Nakikita ko yung kamay niya tol. Ang problema nako dito manggod kay daghan kaayo sila. Unsa man na nako?
Dili lagi matabangan ko.
Ah. Tapos unsa may akong buhaton?
Naghimo lagi kog sulti.
Na, napundir tong isang ano. Mao ra to akong buhaton. Ha? Unsa pa man gyud? Kapoy ko lingkod. Ayan oh, gumagalaw talaga. Asa mga karon banda na ka sa babaw?
Unya, sige, sige, istorya. Sige, magsalita ka. Na, dito siya sa taas to. Sige, tapos kinahanglan gid ko maghimo ana. Aray. Pwede ba nga kuyugan ko nimo didto?
Oo, ubanan tika.
Ayan, tulo, tol. Habang nagsasalita siya, yumuyugyug yung ano.
Ayaw kabalaka, mao man ra ang tanang mabahala ka.
Ayan, pakinggan nyo. La. Unta-unta. Mao gani akong gihangyo sa imo nga kuyugan ko nimo. Ha? Kuyugan unta ko nimo ba kay perting lisuda gyud. Mo lagi kay mo gaya akong giingon gani no nga unta maka nauntay makatabang nako, pero di mo ta ko magkuan ba, pero wa na gid ko mahimo ani, kinahanglan na gid nako ang tabang nimo. Unya asa man ako dalhon si tatay? Asa man ako siya dalhon? Didto ra gyapon. Unya karon kay katulagi ang balay didto kay naa naman toy na, nakapuyo gud nga mga bandido. Unta imo unta kong tabangan lagi kay para madali ba. Mao ra man na akong hangyo gud nimo gud. Unya nagsasalita siya, nagsasalita siya. Unya asa man ako pangitaon na? May pinapahanap siya sa akin tol. Asa man ako na pangitaon, saan ko yan hahanapin? Ay sa Pikas Bukid. Ay mao ba? Hala, kayamanan pala yung ano, yung pakay ng mga bandido doon, kayamanan. Kayamanan pala. Tapos, Butangan og bato. O sige sige. Karon asa man ako na kuanon? Unsa kinsa may akong tawagon day anak di ay? Ha? Kinsa may akong tawagon? Wa man ko'y kaila didto no. Nya dili sino tatawagin ko kasi wala akong kakilala doon. Ha? Ano ko, kalubat na din yung ano. Pwede day na. Ba kay nabalakan ako kang tatay ba? Magbantay daw ta din eh. Nabalakan ako kang tatay ba? Unta matabangan ako nimo. Ano yung kamay niya tulo? Di lang di man gud siya pwede magpakita gud daw. Muna iyang balay tol ha. Ito yung bahay niya, portal po nila ito. Ayan yung kamay niya. Ayan, kung makikita niyo yung kamay niya. Ayan oh. Pwede ba kumuduol diya para makita ang kanila? Ah, di lagi daw. Ayaw daw. Unya unsa pa man, sige isulti daw. Magi maminaw lang ko. Sige, makikinig kami. Ano ano ang dapat kong gawin? Sige. Sige, magsalita ka. Tol, pakinggan lang natin. Ano, talagang gumagalaw lang talaga siya. Di ba? Dito wala. Ayan oh, walang walang gumagalaw. Pero dito, yan. Ah. Sige. Sige po, makikinig ako, maminaw ko. Padayon lang, padayon. Mao lagi niya busy man gud pud ang bang hunter gud. Nya. Kaya ka nako to ako ra isa? Ha? Kaya ka nako to nga ako ra isa? Yan tulo. Kita niyo. Yan, gumagalaw. Pero dito walang gumagalaw diyan. Kaya ka nako? Kuan sila kabuok na pulo.
Oo. Sampo, sabi ko sampo. Sampo yung ano ko, bilang ko sa kanila. Ah. Mao gani na akong problema no. Para unta masulbad na ni ba kay pero lisuda gyud sa tinuod lang. Luoy pug kayo sa tatay. May nang ikaw kay mao bitaw nagkuling ko nimo para matabangan gyud ko nimo. Sige sige, istorya lang. Oh. Wow. Kinsa man eh? Akaw, kasamahan niya daw tol. Nasa paligid. Kasama ni tata. Unya. Hala, apat na daw sila lahat dito. Pwede ko ba makilala yung iba? <laughs> Hala. O sige, magdala ko magda, magdadala ako ng pagkain. Basta papakilala mo lang sa akin. Apat na daw sila dito, tol. Nanghihingi lang ng pagkain. Sige, magdadala ako. Anong klaseng pagkain ba? Ha? Sige, sige. Oo. Oh, sigarilyo. Gusto ko ninyo. Sige. Sanina. Mm, sige, sige. Magdala ko, ana. Morta kong buhaton. Magkuha ko og sumpit. Magamping lang ko katura. Pero banan ko nimo. Ha? Yan tol. Oh. Yan yung galaw tol. Ano? Ano? Pero dito sa kabila, walang gumagalaw talaga dyan. Yan. Yan o. Yan o. Wala. Diba? Pero dito. Sige, habang nagsasalita kasi makikinig kami. Oo. Oh, nalangan lagi ko kay kabalo ka busy. Okay ra ka din, he? <laughs> Na-miss niya daw ako.
Mo gani nga ni anhin na kay ko dinhi kay gimingaw na pud ko nimo, naa pud ko'y tuyo nimo. Mm. Ah, didto ka gikag Biringan? Ay, doon pala siya galing tol, sa Biringan tol. Kaya dinala mo tong ano, dinala mo tong angkati. Kaya dinala mo tong mga kaibigan mo. Nasaan ba sila? Nandito daw yung mga kaibigan niya tol. Ah, sige sige. Next time daw makikilala ko. Alagaan ko si tatay. Oo, nagsulti ta sa ako si Kuan, si tatay. Pero na ako'y pangutanan nimo. Kato bang palaka ang uh, kuan, dapat ba nako tong tuhan? Dapat ko ba paniwalaan yung ano? Yung palaka na sinasabi ni tatay? Ah, bantay kuweba yun? Hala, isa din pala sa nagbabantay yung ano palaka ni Tatay Creepy tol sa kuweba. Dahil sa kayamanan. Yun ba yun? Tama daw tol. Patay. Sige. Tingunayin na lang. Ugma pohon. Salamat sa imong tambag sa kuha ug imong istorya ha. Ugma pohon dalan ta ka dinhi kuan. Mubaba ko pero mobalik ko kay maghagbas man ko dinhi. Dalan ta pagkaon ha. Salamat kayo. Ha? I-close ko na muna yung portal tol. Okay, oo, salamat kayo. Okay. Okay, tol. So yun daw yung sabi niya tol. Kailangan ko daw magsumpit. Tapos magkuha ko ng bato para itakip doon sa lagusan. Sa kuweba na pinaglagyan ko ko tatay. Si tatay ilipat ko daw. Gagabayan niya daw tayo sa pakikipagdigma tol. Di na, di na daw tayo papabayaan. At lalo, uh, importante sa lahat, sasamahan na niya daw tayo sa pakikipaglaban tol. Kahit tayo lang mag-isa. Kaya daw natin yan. Kaya abangan nyo tol. Sana sana may tutol. Oh! So yun yung ano, yun yung sinabi niya tol, no? Ni Tata Tikbalang. May apat siyang kasamang bago. Pero kailangan daw ng pagkain bago ko siya makikilala. Ay nako, sige. Sa tayo hanap na naman ito. Aray. Uh. Mahirap mag-isa dito tol. Pero okay lang. Hindi naman ako nag-iisa dito. May kapitbahay naman akong tikbalang. Ah. Ah. Ito to. Aray. So yan tol, hanggang dito lang po muna tol ha.